Sa panahon ngayon na parami na ng parami ang mga naglalabasang bago at magagarang modelo ng sasakyan, ang simpleng si Juan daw, imposible nang mag-drive ng sarili nitong kotse. Pero don't worry, dahil pwedeng-pwede mo pa rin itong ma-achieve. Ang kailangan mo lang ay tiyaga at passion.
Mga lumang modelo na nga raw kung maituturing ang mga kotseng ito. Pero alam nyo bang marami pa rin ang nagkakahilig dito?
You're right, Leia. At sa katunayan, dumarami ang mga enthusiast ng mga old cars ngayon na nangongolekta ng ganitong model, ipinagaganda at ikinukondisyon ito para naman makasabay sa mga newer models na makikita natin sa kalye.
Very well said, Paul. Kaya naman in today's What's Trending, isang grupo ng mga old car lovers ang ating kikilalanin, ang Lancer Singkit Renewed.
Kung konti lang ang budget mo pero gusto mong mag-drive ng sarili mong ride, why not try buying old cars? Bukod sa kayang-kaya pa raw pagandahin at patakbuhin ang mga ito, dumarami na rin ang mga bumibili nito na makakatulong mo.
Here we are now with two of the founders of Lancer Singkit Renewed.
Paano nagsimula ang itong Lancer Singkit Club na ito?
Uh, it all started sa isang social network last year, mid of February. We finally decided to meet up here sa lugar na ito. Gusto natin itong maging active tong grupo na to, mabuhay, makilala ang isa't isa. Kaya, yun, inintroduce na namin ang new Facebook group na Lancer Singkit Renewed.
Bakit nga ba tinawag na Lancer Singkit?
Tinawag yung Lancer namin na Singkit kasi mapapansin nyo yung mga headlamp namin, uh, medyo parang singkit siya.
Bakit sa dinami-dami ng mga models, why Lancer Singkit?
Mahilig ako sa mga classic, mga luma.
Oo.
Mas gusto ko ang quality ng ano, Lancer na ganitong modelo kaysa yung sa mga modelo ngayon.
Sa halagang forty thousand hanggang sixty thousand pesos ay makakabili ka na raw ng Lancer Singkit. Para naman maipakondisyon ito at tumakbo ng maayos, kailangan mo ng additional thirty thousand pesos.
Nagsimula kayo sa limang members lang. And then ngayon, ilan na po ba ang active members natin?
Meron kaming one thousand two hundred members sa F B group namin.
Sa grupo namin, nagtutulungan kami. Hindi na kami pumupunta pa sa mga mekaniko, shop. Basta may sira ang sasakyan, nagtatanong lang yan sa online, kami sumasagot. Uh, we do it ourselves.
Ang um, pinaka talagang challenge namin dito sa auto na to, siyempre nahirapan kami maghagel sa mga parte na kulang sa mga auto namin. Pero nakasurvive naman.
Paano yun kung naubusan na talaga or nag-phase out na yung mga parts na yun? Nagko-customize na lang ba kayo?
Uh, no choice, kundi bibili kami ng kotse, sisirain ang part out, yon.
Tumira kami ng ganitong singkit. So hindi na sayang yung nabili na sirang auto. Then kukunin namin yung part na kailangan namin.
Ang kagandahan raw ng may kinabibilangan kang grupo tulad dito ay ang suporta at tips na makukuha mo sa iba pang miyembro, tulad ng mga piyesang mahirap na raw mahanap, magaling na mekaniko at auto electrician.
At kung masiraan ka naman daw sa gitna ng kalsada, tawag lang sa grupo at may sasaklolo na sa'yo.
Ayan na, Lea. Susubukan na nating patakbuhin itong Lancer Singkit. Ngayon lang talaga ako makahawak ng ganitong kotse eh. Tapos di na ako sanay sa manual. Susubukan natin makipagkarera sa ibang member ng Lancer Singkit.
So Paul, paano? Ready ka na ba?
Ready when you are!
Let's go!
Yung mga may-ari ng ganitong klaseng Lancer, ini-invite po namin kayo i-like or join our Facebook group, Lancer Singkit Renewed. Join lang po kayo at ready naman po kaming i-approve at i-welcome kayo sa grupo.
You can contact naman po ako, John Hector Calma, sa F B page ko. Uh, number ko, zero nine three three, five one five, five zero zero six. Meron din kaming mga parts ng Lancer Singkit na available.